Pang YouTube ni. <coughs> Atong ikuan si Badang.
Dati yun kasi tayo mga Pinoy wala pang
Kina trivia si Badang.
Pero ngayon iba na. Meron na tayong kanya-kanyang sensitivity sa ating katawan. Pero para i-prove ko sa inyo na ito ay ginagamit kong lipstick. <laughs> So ito, ma'am sir, papakita ko po sa inyo. Ito yan po ay kulay green. Ang tawag dyan ay Tectona Grande or Tik 3. Pero pag ito ay aking nirub, magiging red.
La, see more, more, more. Pa Diyosa.
Okay. Diba? Pulang-pula. Oh. Yes. Yes, ma'am. Pwede po, ma'am. Yes, ma'am. Pero ma'am, depende po sa ating, baka may sensitive po kayo sa katawan, ma'am, ha? Kaya, pero ma'am, sir, hindi lang po gamit ito sa lipstick. Ito yung ginawang merthiolate at hindi lang po sa merthiolate. Ito din po yung parang hinahalo sa pagkain. Yung hindi pa naluto, yung pagsaing pa lang, yung sinaing pa lang. Thank you, sir. Yung sinaing pa lang, lagyan natin ng malaking dahon sa ilalim.
Vlog na niya, hiwi
Pag naluto na, magiging red rice. Yes.
Wow.
Yes. Gusto niyo pong subukan, ma'am, pwede natin kunin yung isang buong kahoy.
Grabe na.
Back sa line, back sa line.
Joke lang po, ma'am, ha? Yes, subukan tayo.
Kuha nga ng dahon, Paul.
Dali lang, kuha lang ko ng ano, sa talbos niya.
Sige sir, ang talbos.
Ang talbos lang ha, lagay.
Ano yung Na. Mo ba? <laughs> Ah, gabilibang mga trivia ni Badang.
Gamot ng mga sugat, hindi lang panggamot ng sugat. Importante, importante ito dati. Dahil ito ay ginagawang tissue. Kasi dati wala tayong mga CR.
Tuwing!
Diba? Ito ay nakakatulong dati. Okay. Ah, so move.
Grabe mga trivia si Badangski ba?
Yes.
Uy, pasali og Ara na yan. Kasi wala na sa lyrics. Sa bukid, kino walang papel. Uy! Kiss, kiss mo sa pilapil.
Hi.
Hi.
Kam Alfonso Gangoso.
Ay ka.
Ano na, ano na, ano na, kay mahirap ba, baka maligid tayo. Grabe naman si Badang og trivia karon. Yeah.
So dito naman, ma'am sir, awa kayong maigi kasi papunta na tayo.
<laughs> Magtumutuloy ka lang.
Yadang.
Wala, Encantadia, oh grabe na.
Papasok na tayo sa Lagusan.
Pasok daw tayo sa Encantadia, guys.
Encantadia.
Grabe naman si Badangski, uy.
Unya na ko ipasigaon pre og nasulatan para ma-amaze.
Tanawa, ah, ma'am. Tanawa din sa YouTube inyong video, ma'am, ha.
Hi sa ma'am sa video, ma'am. Hi sa.
Hi sa YouTube ni YouTube.
Ah, okay.
Ah. Okay.
Nakatuan na din yung bisita to.
Yes, ma'am. Sa biyahe ni Drew. Damo pa.
Biyahero, pugong biyahero.
Oh. Guys. Papunta na sila sa
Man, og normal lang man og na diha, ma'am.
Oy. Ikaw lang mag-on to, pre.
Ako rin on, pre.
Sige. Unya lang sila i-on pag nasa loob na, ha. Grabe ka hyper ni Badang subong. Is very energetic Badangski.
Pre, pre. Kuha sa kog picture diha, pre. On og na namo tanan sa sulod.
Ma'am. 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 Tanaw din sa YouTube, ha. Ha? Tapos ma-subscribe din ka, ha? Ha? Oh. Kay ikaw ra ba gini oh, kita kay ka oh. Ah, sikat na ka kay sa YouTube ah. Ulo, ma'am, ha, sir. Tapos hinay lang kay danlog. Guys, oh. Ay sag di magbabay kay masulod ta tanan.
Discover siya, ma'am, sa mga Belgian and Dutch.
Ah, okay.
Oo, Philippine Expedition before, oo. Pero may nauna sa kanila.
Bali ang mga Belgian and Dutch exploration na sila.
Ah, exploration na sila.
Ang discovery is sa mga locals before.
Sa ilang mga explorer.
Yeah. Tama sila ba?
Man og pre kay hinay pre.
Way man og subong kay Domingo.
So hello guys. So karon is we are here at Crystal Cave. So we are the sweeper of Miss Jen and
Ing na hello mga dakugla guys.
<laughs>
Murag dili piang ning bataan eh.
Here together with us.
Pre. Nice guy ba? Very clear.
Picture video.
Video na.
So hello guys.
Bi vlog sa di.
So ha?
Vlog sa.
Okay, so hello guys, no? So welcome to Pare Sandro channel. So kuyog di ay mi karon ni Miss Jeno, we are the sweeper and ang amuang visitors is came from LGU Binalbagan. So kami naa mi gikuyugan na sila, no? Naa mi karon sulod sa Crystal Cave, no? Crystal Cave is one of the most visited cave dinhi sa Mabinay. So mas nindot gid to nga kamo ang makaanhi dinhi and kamo ang maka kanang bitang kamo jud mismo ang mo explore dinhi sa Mabinay Cave. So let's go.
Yeah.
Yes.
Ikaw na bahala magpakita sa iba. Para ano ko sa
Yes, Miss Jen. Yes. Kani. So ang mga white calcite deposits, no? Tapos yung second is this, no? Or the, excuse, no? Or the translucent stone, no? Nag-absorb siya og light. Kana, no? So, ga-absorb gid siya. Kana, no? Or crystal. Kana. No, please turn off your
First time niyo, ma'am, makasulod sa cave?
Asa na gid siya sa dalawnan.
May na wala man mga mystery, wala man.
Ah, wala man, ma'am. <laughs>
Kana, no?
Gapaki, gapaki lang.
Ga-absorb gid siya og
Help us lang, guide us.
Yes.
We are only exploring.
Oo. That's why ma-respect man gid kita kay ano.
No, ma'am and sir, but depende gid sa atong mga imagination, no? So, okay, so kani siya, no, ma'am and sir, no, once mag-detach the stalactites and the stalagmites, it can cause contaminate. So, amo na siya ang iyang itsura o ma-brown siya once gid maabtan gid nato or mahikapan ang iya na stalactites. Kay no, kay we as a human man gud, kita gid ng mga tao is full of acid, no? Acidic. So this is calcium carbonate deposits. So hindi kita pwede mag dito maghikap sila kay they are very sensitive, no? Actually, ang tubig na iya nga gina-produce, pwede gid siya imnon, no? Pero wala na gid namon siya gina-advise.
Sila, kung nag-grow siya. Amo na ila pa
Sa mga malapit na sa atin, no? Kagaya nito, no? So, of course, we as a human, ma-curious kita, no?
Hi.
Kay ano gid ang matabo once we touch the stalactites?
Post na.
So, kani, no, ma'am and sir, no? So, because of the curiosity, no? So, ayan, mag-iwan talaga siya ng kanyang handprint dito. Ayan, no? So, di na namin matrace kung kanino.
Post na dahil.
<laughs> So, ayan, no? So, nahawakan siya mga siguro matagal na matagal na panahon. Ayan. So, malapit na siyang matabo, no? Makulong na siya.
Later, gali, may tendency siya.
Kay kuan man gud, ma'am, sir.
Ma'am?
May later, may tendency sila nga ma-close ni, no?
Yes, ma'am. May tendency gid, ma'am. Pero dugay pa.
Dugay pa. Kay 1 millimeter man ang Per year mo.
Oo.
So it takes 100 years pa.
Gani.
Makita nga bats din sa sulod sa Crystal Cave. Ma'am, sir, because hadlok din sila sa
That's a column, guys. When stalactite and stalagmite joins together, they will form.
Naka mo may mga snakes.
Yes, ma'am. Normal lang na siya, ma'am. Pero gagmay lang.
Gagmay lang. Pero wala sang crocodile.
Ah, wala man, ma'am. Wala. <laughs>
May tendency nga Hello. Your gown. Gown sang king.
Para hindi kita ma-crowd.
Grabe, guys, first time nila lahat pumasok sa isang kuweba ngayon. And they appreciate so much yung pag-form ng nature. Grabe. Sobrang na-amaze sila.
Pagkatapos nyo dyan,
From Occidental sila, Binalbagan. So, ngayon, nakapasok na sila for the first time. At sobrang nag-enjoy sila, guys.
After sa inyong pictorial tanan din ha. So, ang
A few moments later.
Okay. Yeah, tapos na sila. Te, kumusta ang experience, ma'am?
Okay.
Enjoy, man.
Super.
Wow, thank you.
Kung nagpakasal kami, dire kami na.
Oo, pwede. Damo na diga prenup, ma'am.
Ay, oo.
Yes. Approve, sir. Enjoy.
Enjoy, thank you.
Yeah, thank you. Enjoy, sir.
Enjoy.
Wow. Oo. Makita nyo ni dayon sa YouTube inyong mga video, ha. <laughs> Hello, tapos na sila. Enjoy, sir.
Thank you.
Thank you. <laughs> Kapoy, ma'am.
Kapoy man.
Pero enjoy man, enjoy.
Enjoy gid.
Yes.
Very Appreciate that.
Enjoy, ma'am. Wow, thank you, ma'am. Ari si Madam, oh. <laughs>
Thank you, good. Thank you.
Si Madon. Thank you, sir. Thank you.
Thank you.
Ayan.
Ulo, ma'am, ha, sir. Ulo.
Dandahan lang ha.
Doko, doko.
Dali lang daw, sobra na ni nagwa ba daw 50 naman eh. May nag-upod.
Ang bato, hindi siya yan.
Okay lang, ma'am, kay oo, plastic lang man siya. Enjoy, ma'am. Thank you.
Thank you very much.
<laughs> Thank you, ma'am. Enjoy lang, ma'am. Enjoy lang.
Uy, sana niya?
Oops. Oy, may nabilin. May naiwan. Naiwan. Iwan ang mga single.
May-ari ng Kuweba.
Single. Kawawang bata. Napakong pag yun. Wala ka pang piyansa.
Ang mga single, naiwan.
Oh, walang pang piyansa. Diyan ka na lang.